July nine, twenty twenty-five, maaaring maitala bilang pinaka maiksing araw sa kasaysayan ayon sa mga eksperto. Kung minsan ay nababagalan tayo sa pagtakbo ng oras lalo na kapag nasa eskwelahan o kaya trabaho. Pero minsan naman ay napakabilis ng takbo nito at halos hindi natin mapagkasya ang dami ng mga gawain. Pero napansin niyo ba noong nakaraang Miyerkules, July nine, twenty twenty-five, ay napakabilis ng oras? Umabot pa sa punto na maaari itong mapabilang sa history. Kung bakit nga ba mapapabilang sa kasaysayan ang July nine, twenty twenty-five, eto, ang bawat oras na lumilipas sa kada araw, ginagamit mo ba ng tama? Sigurado ka ba na hindi mo ito sinasayang sa mga walang kwentang bagay? Sige ka, baka maubusan ka ng oras niyan, katulad lang noong nakaraang Miyerkules po. Napansin mo ba na mabilis na natapos ang araw? Sa sobrang igsi ng araw, maaari itong maitala bilang pinakamaiksing araw sa International Earth Rotation and References System Services o yung tinatawag na I E R S. Ang bawat araw na dumaraan ay binubuo ng eighty-six thousand four hundred seconds. Pero ayon sa mga eksperto, yung July nine, noong July nine, twenty twenty-five ay mas maigsi ng one point three milliseconds. Ito ay dahil sa bahagyang pagbilis ng pag-ikot ng mundo noong Miyerkules kumpara sa karaniwang bilis nito dahil sa paglaki ng distansya sa pagitan ng buwan at ng Earth. Sa katunayan, hindi naman yon ang unang beses na nangyari ang fenomeno na ito dahil nitong nakaraang taon, naitala ang July five bilang pinakamaiksing araw dahil mas maiksi lang naman ito ng one point six six milliseconds. Samantala, inaasahan na mangyayari pa ulit ang nasabing phenomenon sa darating na July twenty-two at August five. Sa mga mahilig mag-relax-relax dyan, ihanda mo na ng to-do list mo para hindi ka maubusan ng oras sa susunod na umiksi ulit ang araw. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.